Kapatid ko din eh. O hingian ko. Hoy, Pini!
Hmm.
Banggaan na namin ng palako.
Malaglag.
Hindi ko
Kailangan ubusin ha, para di masayang.
Kaway kayo. Ayan yung mga bata.
Hoy! Ganda ka naman na ito na sa
Kaway kayo.
Kaway! Kaway, kaway, kaway!
<laughs>
Kaway! Kaway!
Ayan, so for today's video mga idol, so magpapakain ulit tayo. Every Sunday ginagawa na natin to. So may papakain tayo ngayon ng pansit. So ito yung mga bata. So pansit muna ngayon yung ginawa natin mga idol. Para sunod yung ano na naman, ibang lulutuin. Hindi. Sumingit si ano din eh. Mm-mm. Pati itong pansit. Doon sa loob, wag dyan. Mm.
Ano sa loob?
Kayo uwi na. Thank you. Oh, uuwi na yung iba ha, pag nabigyan. Pahinga! <laughs> Kuya, excuse me, ano, camera. Maya na, babalik lang ako mamaya. Mm-mm.
Tayo mo kami, dito tayo sa bangka. Roberto! Ano?
Baka madapa siya.
Hindi pa talaga sila sila talaga.
Wala na mga bata.
Carlo! Carlo!
Ang dami pa naman pansit.
Roberto!
Ay! Hawakan mo yan.
Thank you, Carlo. Carlo. Ah!
Mm.
Dahil na naman.
Kay Bibi pa. Ano kaya kaya?
Bahay mo nga daw pati. Bakit?
Pila ka doon ka, ay, ano, ay.
Kay Bibi din. Lang.
Hmm?
Kay Biboy. Bilog pa kasi.
Yung lagayan nyo, kumuha kayo? Para si mama mo?
Kapatid ko din eh. O hingian ko. Hoy, Tini! Akin to. Roberto. Na! Huwag na huwag. Bakit bata? Well, bakit ba? Sige. Ang dami na ngayon pansit.
Hmm.
Pumila ka na doon ayo. Maya. Uy, ako dyan. Uy, ako dyan. Kutsara.
Wala.
Wala. Doon ka sa bahay. Yun na ah. Ano na nga yun? Pabiboy.
Hmm. Bigyan niyo na lang si mama mo, ha?
Ah. Maya. Kay Bibi yan.
Di mo to.
Doon kayo sa loob niyo kumain para si mama makakuha. Pila ka doon, baby.
Banggaan na namin ng palato.
Malaglag.
Hindi ko naman. Magtasa!
Bigay mo kay mama mo.
Kami ano.
Ha?
Wala si mama. Si ate lang.
Nasaan? Nasaan?
Sa Maynila.
Wala, anong ginagawa?
Favorite yan eh.
Anong ginagawa sa Maynila?
Ano?
Naglalaba?
Nagtitinda.
Mm.
Nang nagbabantay.
Mm.
Pila na lang kay Kalbo. Punta si Kalbo. Kalbo, layo pumunta eh.
Nahihiya? Yung hangin, kaya, limit.
Wala ka Kalbo. Oo. Dami ko. Pati na yun sila.
Lima na lang tayo.
Mm.
Lima.
<laughs> Hmm, nilalagyan na.
Oo, oh, tama ko.
Wala, wala ng bata.
Walang plato. Ayun o. Walang plato. Wala. May plato.
Sabi na ate, wag na daw magdala.
Favorite ko yung pansit.
Ha? Bakit mo siya favorite? Kasi masarap? <laughs> Ba't nahiya ka? Ngayon lang kayo pumila. Nung nakaraan hindi kayo pumila. Saan kayo nung nakaraang linggo?
Ang pangalan mo?
Eugene.
Eugene? Ha?
Eugene. Irapa.
Ah, ikaw si Eugene. Mm. Hawakan mo baka malaglag.
One, two, three. Three na lang.
Ano yan? Ang dami pang lagayan.
Isa na lang. Three na lang. Kanina, ano yung apat? Lima yun ah. Oh, pala yun ah.
<laughs>
Ngayon yung one, dalawa lang. Ngayon, dalawa lang.
Oo, oh, pizza. Ang dami pa. Kaya kaya Mario.
Mm-mm.
Ang dami pa pala. Wala konti na lang.
Si Bambi, tawagin mo nga Tita Bambi mo, kuha kalagayan doon.
Ano yun?
Ayaw mo makita ng papa mo?
Kay Buto nagigil.
Sige. Mm-mm.